Hindi na lubid ang nakagapos sa iyong katawan. Patayo ayaw mo dumahing? Inahamol mo ba talaga ang lakas ko? Dumahing ka! Dumahing! Hmm. Bagal kang pumatay ng tao. Alangan sa'yo ang pangalan mo. Lakas! Alangan ha? Sabi ko nang, hindi ka rin tatagal sa parusa ni Lakas. <laughs> Pero, bakit hindi dumadain tong animal na ito? Hmm. Pero bukas, bago ka malakutan ng ininga, titiaking kong... Anong ginagawa mo rito? Pinapunta ako rito ni Rafael. Baka raw, pagod ka na. Yeah. Kamay ko kalagan mo. Kailangan umalis tayo agad. Bilisan mo. Baka magising sa lakas. Pinatulog ko lang siya sa rumah. Unang bote sa ulo. Ah! Uh. Tumakas ka na, Tara. Hindi ko lalabas sa asyadang ito. Agad hindi ko napapatay ang mga dalara. Mag-iingat ka, Alvaro. Pag nakatakas ka, tuturoan kita magsayaw. Tawin pa rin ako niya si Lakas. At tawin siya sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay? Oh. Sa tayo. May iwan ako. Rafael! Dito tayo. Dito tayo. Dito rin tayo. Gwardiya ng paligid. Hindi siya makakalabas ng buhay. Pa, tama, Papa. Hintayin natin ang liwanag. Kahit saan siya magsuot, hindi siya mawawala sa ating paningin. Ang pangininti niyo! Kaya na! Kaya na!